So magandang araw mga sir. So today's video, tuturuan ko kayo paano magbaklas ng ating front cover. Ito, lahat ng ito kakalasin natin. So may mga technique tayo dyan na ginagawa. So unang-una, para matanggal natin itong top cover na to, yung black na to, kailangan nyo ma-remove yung dalawang tornilyo dito. Isa dito, and then yan. So unscrew lang yan, unscrew. So yan, tatanggalin nyo ng dalawa. Yan, and then makukuha nyo na yung top cover na to. Yan. So yung iba nahihirapan kalasin to. So ang ginagawa dyan ito, sungkit, pasok nyo yung daliri nyo dyan. Tapos bigla nyo lang hihilahin pataas. Yan. Tapos matatanggal nyo na. Yan. So yun, may nakasuksok siya dito sa kabilang to. And then dito. So after that, after nyo matanggal yung cover na front, so meron kayong dadal tatanggalin na nut. So isa, dalawa. So after nyo matanggal yung cover natin sa top, so kailangan nyo tanggalin yung dalawang fuse dito. Para yung ating motor, hindi na siya mag, hindi na kayo magtatanggal dun sa battery. So depende sa inyo kung gusto nyo, sa battery kayo magtatanggal or dito sa fuse box. So hugutin nyo lang yung paganyan. Yan. Para yung inyong uh, supply ng ating uh, motor, hindi na siya mag-a-alarm or iilaw ng iilaw. So yun lang yung sikreto dyan. So ito, yung spare nyo, itago nyo lang. Yan, lagay nyo lang dyan. Doon. Then proceed na kayo sa pagtatanggal ng mga lock. After nyo matanggal yung front cover natin, so meron kayong tatanggalin dito na dalawang nut. Isa, dalawa. Then ito, may mga lock pa yan dito. So tatanggalin nyo lang din siya. Yung nandito isa. Ito yung isa. Yan, yan yung isa. And then yung mga tornilyuhan natin dyan. So meron siyang isang screw dito, dito, tsaka yung isang lock dito. Yan. Ganon din sa kabila. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. So yung labing dalawang lock na yan, yan po yung inyong tatanggalin isa-isa.
So, kailangan nyo ng T-wrench eight millimeter. So, after yung matanggal lang lahat ng tornilyo dito, dito, tsaka yung isa, dalawa, tatlo, tatlo rin dito sa kabila at dito sa harapan, at dito naman sa bandang likod, kailangan nyong bukahin ito. Itong nasa ilalim. Yan, bubukahin nyo yan. Yan. Hindi naman siya masisira kasi nakasuklot lang yan dyan. So, meron siyang isa pang tornilyo dito na kailangan nyong kalasin. Yan. Unscrew nyo rin yan. Kasi kasama yan dun sa unahang cover. Yan, bukahin nyo rin to. Yan. Para ma-access mo yung isang tornilyo dito. And then, okay na yan.
Wala nang cover yung lahat ng ating uh, front, tsaka itong headlight. So makakalas na natin yan. Sige. Tapos ang sunod yung gagawin, ito, iangat nyo yan, iangat nyo yan. Ilalabas. Yan. Kasi nakalaki yan. Yan. Ganon din dito sa kabila. Lock nyo rin yan. Yan. Ilabas nyo lang. Yan din eh. Itong may mga lock na yan, nasa loob, hihilahin nyo yan palabas. Yan, meron yan dalawa. Push nyo lang yan. Or hilahin nyo. So, ang inuuna dyan, para matanggal dito, hilahin nyo muna ito palabas. Yan. Yan. Iangat nyo itong side cover. Yan, naka side cover. Angat na. Pati yung sa kabila. Angat din yan, angat. Yan. Nakaangat na. Kasunod yung iangat yung nandito. Sa top. Yan. Tapos dito sa kabila, ganun din, oh. So, aangat na yan dito. Saka dito. Yan. Hilahin nyo lang yan. Yan. Yan, makakalas nyo na yung lahat ng cover sa unahan. Then, tatanggalin nyo itong socket na to. Yan. So, yun. O, tanggal na. Kitang-kita nyo na yung ating unahan ng motor. Ganun lang ang pagtanggal ng ating headlight A C at saka yung front cover. So, yan. May access na tayo sa unahan. Open na open na siya.